Summer outing ba ang hanap mo? Gusto mo yung safe pa rin at di gaano matao? Sama ka sa akin dahil meron ako alam na sure ako na swak sa gusto mo. Dito lang yan sa Pico de Loro. Bago tayo bumiyahe, mag-like at mag-subscribe na rin kayo sa Biyaherong Butete. Weekly ang ating upload sa mga ganitong klaseng biyahe. 73 kilometers away lang ito galing Pasay City. Tamang-tama ito sa mga gusto magbakasyon na medyo malapit pa rin sa Maynila. Medyo challenging nga lang ang daan na ito dahil sa mga medyo zigzag na roads papuntang Pico de Loro. Kaya make sure na maayos ang inyong mga preno. Along the way, kung ang daan nyo ay Ternate, hindi mo mamimiss ang isa sa mga destination spots ng ating mga kababayan. Ito ang Kaybiang Tunnel. Ito ang longest subterranean road tunnel. Ito ang nagkokonekta sa Ternate at Nasugbu. Kung maaga ka pa sa iyong check-in, pwede tayo mag-side trip muna sa Point Mai. Dito makikita mo mga monkeys na malayang nakakalakbay sa lugar. Pwede mo rin sila pakainin kung gusto mo. Be mindful nga lang sa gamit mo kasi minsan kumukuha ng gamit ang mga unggoy habang nakatalikod ka. <laughs> Bad, no? Sa lugar din na ito, meron ka rin makikitang eagle na lumaligid sa lugar. Upon arrival sa Hamilo Coast o Pico de Loro, asahan ninyo ang lugar ay sobrang relaxing dahil sa dami ng puno nito sa paligid. Simula sa gate, mga 3 kilometers away pa ito papunta sa mismong reception lobby. Kung ikaw ay nag-book via Airbnb, kailangan mo muna kontakin ng owner ng unit na pagstayan ninyo dahil sila ang magbibigay ng access papunta sa inyong unit at access sa mga club facilities ng Pico de Loro. Para sa kaalaman, pinapayagan ng bata at matatanda dito sa Pico de Loro pero kailangan walang lagnat o hihigit sa 37.5 ang temperature ng bawat guests. Kung jogging spots naman ang hanap mo, meron yan dito sa Pico de Loro. Sa paligid ng lagoon, meron pathwalk na ideal talaga sa mga joggers. Meron dito mga cute na ducks na sure ako mapapahinto ka sa kanila. Ito ang ginawa namin, no?
Punta ka doon. Hindi. Kaya na to eh.
Ay, tumae ka pa. Meron din mga sports activities na pwede ninyong gawin dito tulad ng bowling, billiards, basketball, table tennis at badminton. Meron din silang gym. Ang oras ng kanilang facilities ay from 9 a.m. to 8 p.m. Paalala lang, sa loob ng Pico de Loro, hindi allowed ang cash transactions. Ang pwede lamang ang iyong debit or credit card.
Kung fishing naman ang iyong trip, meron rin yan dito. Marina area ang tawag nila dito. Madaming mga isda ang nakapaligid dito kaya imposible na wala kang makuhang isda. Magandang pumunta dito tuwing umaga at hapon. Dahil kami ay mga beginners, maliit lang ang aming nakuha na isda. <laughs> Habang dito ka rin, makikita mo din ang iba't ibang yate sa paligid. At ang pinakamaganda sa lahat ay ang mountain view ng Pico. At ang panghuli, ang Pico Beach. Ito ang pinaka-attraction ng Pico de Loro. Hindi ganang mabato ang buhangin, walang jellyfish sa paligid, malinis ang paligid, at meron din mga hut na pwede ka magpahinga hanggang sunset. Ngayong quarantine period, pwede mo pa rin ma-access ang swimming pool area. Pero personally, mas maganda sa beach area na lang dahil mas ma-exercise natin ang social distancing. Ang beach access ay hanggang 6 a.m. hanggang 6 p.m. At yan ang mga iilan sa mga pwede ninyong gawin dito sa Pico de Loro. Marami pa mga activities na pwede niyo pa ma-explore. I-comment mo na rin yan dito kung ano yung mga activities na ginawa ninyo during your stay. Muli, para sa mga ganitong klaseng videos na lagi tayong mag-upload linggo-linggo, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat at stay safe.
Oh.
Wala, ang dami na pinakuha. Nakakatawa, no?
Oo, dali.
Di ba?
Oh.
Eh, sa iba ka, kung saan-saan kasi nakatingin.
I'm done.